So yun, magandang magandang araw mga kababayan. Welcome back to my channel, Buhay Relocation Site Vlog. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo mga kababayan. So ngayon mga kababayan, ang araw na ito, siyempre hapon na ito, kasama ko po yung aking buddy-buddy, <laughs> misis ko. Ayan, dito kami sa grocery, bumili kami ng bigas. Ayan, para ibibigay po natin doon sa mag-asawang senior na <clears throat> na lagi pong nagme-message sa atin na siya ay manghingi ng kahit na tinapay lang. Pero hindi lang tinapay ibibigay natin sa kanya, kundi may kasama pang bigas. So tara mga kababayan, samahan niyo kami. Yeah. So ayan, nakabili na kami ng bigas. Meron. Ayan, tara. So ayan mga kababayan, nandito na tayo mga kababayan. Tara, samahan niyo kami. Magandang buhay. Pwede pumasok? Ayan, pasok ako. Ay, may aso. Sige, alisin mo muna. Tayo, dito kayo, tayo. Dito ka tayo. Kababayan, nandito na tayo sa kay, ano pangalan niya, Nay? Ano pangalan mo nga?
Johnny.
Sioning Adriano.
Adriano.
Si tatay naman. Si Perlet Adriano.
Berlito Adriano.
So, yun nga mga kababayan, kasi nabanggit ko nga po na kayo po ay, di ba, pag makita tayo eh, tinapay lang ika, masaya na ika ako, di ba ba? So ngayon may dala po kaming pasalubong sa inyo. Tay, may dala po kaming bigas, may dala po akong, ayan, bigas, saka Biscuit.
Tinapay.
Biscuit na. So siguro na, masaya ka na.
Oo, sana ako.
So ngayon mga kababayan, si Nanay Sioning, ilang taon ka na, Nay?
87.
8, 8, 87? Si tatay?
85.
85. 85 na kayo, tay?
Oo.
October 10.
85 na kayo. October 10. So 85 ikaw, 87. Magkaedad lang pala kayo, ano?
Ha?
Hindi, dalawang taon lang.
Mas matanda ako sa kanya.
Ah, matanda dalawang taon. So ngayon, kaya ako napunta dito, siyempre na, di ba, nagkausap tayo. Lagi tayo nagkikita dyan, sabi mo nga. Baka naman ni, ano, kayo na, siyempre sabi ko nga sa'yo, basta mag-antay lang, may tiyaga lang, pupunta lang ako dyan. Nagulat ka ngayon, dumating ako sa inyo.
Kala ko nga, hindi. Nakalimutan na ako.
Hindi naman. Kasi ang totoo po ay siyempre gusto din natin na May nauna lang kami, galing din kami sa ano, nagba-vlog din kami, pero nag-abot din. Siyempre, naalala din naman kita.
Hmm.
At saka, <clears throat> gusto ko pong pasalamatan ang nagpaabot po nito, ay mga United OFW Charity Group, na yung mga OFW na nagpapaabot sila ng tulong sa ating mga kababayan dito na katulad ng tulad sa inyo, mga senior.
Ah. Oo, oo. Salamat naman. Opo, salamat sir.
Katulad na dalawa na lang kayo dito, di po ba? So ngayon, dito ay ano, sino naghanap buhay sa inyo?
Wala.
Hindi paano mo namang ano nyo, sa nasahan nyo?
Paminsan-minsan, meron akong mga pamangkin, dinadalhan ako, tsaka yung hipag kong nasa Manila, yung dati nagtatrabaho ko doon.
Nag-aabot.
Eh, wala kasi sila ngayon, eh, nasa abroad eh.
Oo. Pero ngayon eh wala talaga, as in wala talaga.
Wala talaga.
Kaya nga sinasabi nga eh, ito naman naming ibibigay kunti lang, pero ito ay mula po sa kanilang mga puso.
Oo. Naku, malaking tulong na yun sa amin, dalawa lang kami.
<clears throat> Ayun. So yun nga mga maganda ka, mga kababayan, na tayong mga mahirap, kahit na hirap na sa buhay, nakita mo si nanay, nakangiti pa rin.
Oo, siyempre.
Hindi natin iniisip ang problema. Di po ba na ano?
Oo, oo, oo.
So ayun. Ngayon ay may pasalubong kami sa iyo. Yung biscuit.
Kasi pag dinala mo ang problema mo, wala mangyayari sa buhay mo.
Apo. Abot mo kay nanay yung biscuit. Ay, yung biscuit na yan ay, may ang itong ano, yung jug, pwede niyong gawin jug yan, mayroong gripo yan.
Oo. Ay, ang galing.
Sa loob. Buksan niyo po para makakain na po kayo.
Ang galing, galing.
So mga kabayan, mayroon din tayong dalang bigas, 10 kilo. Ayan, yan.
Ay, ang sarap. Ako, ang sarap. Ay, ito lang, very good ka sa akin.
Sarap talaga na yan, no?
Oo, ang sarap.
Yung gripo, may gripo yan, ah.
Ito.
Ayan sa loob, nasa loob na yung gripo niyan. Ayan, sa loob.
Tapos,
Yan.
oh, tapos, ano gagawin ko dyan?
Ayan, ilalagay nyo doon para pag gusto nyo gawin jug, oo, yan.
Saan? Ah, dito, oo.
So, ayan, masaya si nanay, yung mga kababayan, ang sarap ng nasa loob.
Ay, naku, salamat po sa inyo.
<laughs>
Maraming maraming salamat po. Salamat.
Opo. Yan po ay <clears throat> yan po ay galing po sa ating mga kababayan tayo na galing nasa ibang bansa ngayon. Nagpadala po sila sa akin ng 1,000. Sabi niya, eh, bahala na po kayo magpakasya dyan sa ano, gusto niyo mong i-vlog. Ayun nga, kayo nga napili ko na sana naman ay siyempre ngayon ay kapamilya ka na namin sa aming ano na malay niyo po kung ito ay simula pa lang sa ating ano at kayo ay matutulungan dabag sapagkat kayo ay mga senior na wala nang mga tumutulong sa inyo.
Oo.
Minsan nga, <clears throat> sabi nga ng anak ninyo, nakausap ko si Kailin, Na problema din naman talaga siya. Dahil sa pagkain doon niyo, wala. Siya wala din maitulong dahil nga eh, wala na siyang hanap buhay, biyuda na rin. Ayun nga sinasabi niya. Kaya kung ano man ang naitulong namin, siguro basta bukal sa kalooban namin yan ang pagbigay namin tulong sa inyo. So, masaya kayo, Nay?
Oh, masaya, masaya. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat.
Ayan. Yun ang kainaman sa ating mga mahirap, ano. Kahit na anong problema na dinadala natin, happy tayo, nakangiti pa rin tayo, ano.
Siyempre, oo, oo.
Kaya importante po talaga sa atin. Kahit anong-ano, sa masaya lang tayo, happy lang tayo.
Kasi nilagay ko sa sarili ko, kahit na may <clears throat> problema ako, lagi ako makatawa.
Ayun, tama po yun.
Kasi pag nakangiwi ka, lalong dumadami problema mo.
Tama na yun.
Mabigat.
Oo. Sana po ang aming pasalubong sa inyo ay makapagbigay ng saya sa inyong dalawa.
Ay, oo.
Siguro matagal nyo na ubusin.
Masaya, masaya na.
Ang bigas, matagal nyo na po ubusin yan eh.
Oo. Ay, sa kanya yan, ito akin.
Ah, ganon. Eh, dito ka lang talaga.
Oo, ito akin.
Kay tatay yung ano, hindi mo kaya.
Sa kanya yan. Siya nagsasaing, kanya yun. Ito akin.
<laughs> Masaya na, ang ganda naman.
Totoo yan. Siya pagsaing yan, siya pagkakanin.
<clears throat> Mm.
Pag tinapay akin.
Pasalitahin mo si tatay.
Oo.
Oo.
Anong masasabi niya?
<laughs> Siyempre, si tatay.
Ano daw masasabi mo? Papasalamat ka.
Salamat.
Si tatay senior na rin ito eh.
Salamat.
Tayo ano?
Salamat sa inyong lahat ng
Mm. OFW tayo. Mga United OFW.
Sabihin mo, maraming salamat sa inyo, sabihin mo.
Maraming salamat.
Ayun po. Sige po, okay na po yun. Ang mahalaga, na-appreciate nyo po ang ibinibigay naming tulong, di ba ba ano? Kahit kunti lang, happy tayo.
Oo.
So, ayan.
Thank you.
So, ayun mga kababayan, maraming maraming salamat po.
Salamat po. Maraming maraming salamat.
Ay nakita nyo naman po kung gaano ang kagalakan, ang kaligayahan ng nadama ng ating mga kababayan, dalawang senyor, si Nanay Siony, si Tatay.
Salamat.
Very.
Ayan, sobra po ang kaligayahan nila na
Masayang masaya na po kami nito. Maraming maraming salamat po sa inyo.
napaabutan natin ng tulong na kahit konti, happy po sila. So, siyempre, maraming maraming salamat po sa United OFW Charity Group na sila po ang lagi nag-sponsor sa pang-araw-araw nating pagbablog. Ayan. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat na mga tulong kahit konti.
Salamat po. Salamat po.
Eh, napasaya, may nabagong napasaya naman tayo mga kababayan.
Naku, masaya, masaya na po ako nito.
Ayan. Happy?
Kakain na ako.
Kaya maraming salamat po kung kayo po ay bago pa lang sa aking channel, sa please subscribe, like, and share Buhay Relocation Site Vlog. Siyempre, ang mga United OFW Charity Group ay meron din po sa mga vlog, ano, na ipa-flash ko po yun sa screen. So ngayon po mga kababayan, kung kayo po ay makapanood sa aking channel, kung nais niyo pong tumulong kay nanay, kay tatay, na mga senior na, pwede po kayong rumikta na magbigay ng tulong sa kanila. Sila po ay nasa Block Anong block po tayo?
6823.
Block 68, lot 23. Pwede na po kayong magpunta rito kung kayo po ay napanood sa akin channel. Ayan, pwede na po kayong magdiretso na magpaabot ng tulong para kahit paano.
Ako po si Sioning.
Ayan, na mapapasaya po natin sila. So, okay nanay, salamat. Tay, thank you po.
Thank you, thank you.
Sana po ang konti na rin pasalubong eh, maging ano po tayo, happy po tayo.
Salamat po. Opo.
Salamat po.
Maraming salamat po sa inyong lahat.
Kaya tay.
Maraming maraming salamat po.
Sige, bye-bye na po.
Bye-bye po, bye-bye. Ingat po kayo dyan.
So ayan mga kababayan, maraming salamat. Ako din magpasalamat din sa kanila na siyempre. Ako ang tagapaghatid ng kanilang pagmamahal sa ating mga kababayan dito. Siyempre ako ay nagpapasalamat din sa United OFW Charity Group na sila po ang lagi nag-sponsor sa araw-araw ng aking pagbablog. So thank you, thank you so much po United OFW Charity Group. Bye-bye.
Salamat po, bye-bye po. Salamat po.